Guerrilla Front at mga rebeldeng komunista sa Pilipinas, nababawasan ayon sa NTF-ELCAC. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Kumonti ang mga guerrilla front at mga rebeldeng komunista sa Pilipinas. Batay sa ulat ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nasa 11 mahinang guerrilla front na lamang ang mayroon sa bansa sa pagtatapos ng nakalipas na taon. Ayon sa NTF-ELCAC, sa datos ng Presidential Communications Office, nasa 1,576 na lamang ang bilang ng mga rebeldeng komunista sa Pilipinas noong 2023. Mas kaunti ito ng 21.5% kumpara sa 2,008 naitala noong 2022. Dagdag pa ng NTF-ELCAC, umabot sa 78 Guerrilla Front ang nalansag na noon pang 2017 at kanilang inanunsyo na wala ng aktibo nito sa bansa. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.